Okay, so ngayon naman po makakausap po natin ang isang residente po mula po sa Mati City, si Cara Rabat. Good morning, Cara. Uh, not so good morning, no?
Hi, good morning.
Good morning, good morning, Cara. No, nako, uh, actually, uh, nakita ko nga no sa iyong Facebook <laughs> status na isa ito sa mga pinakamalakas o kumbaga first time mong naramdaman itong ganitong klaseng lindol.
Mhm. Aha.
Pero kamusta kayo dyan ngayon, ngayon na mga nasa eleven thirty na?
Ah, medyo okay-okay naman na kami ngayon. Ah, thanks for asking. Pero um, lahat ng mga tao nagtatrabaho sa downtown and the city proper, pinauwi na rin naman na sila. Um, so far, what I know of is merong isang ah, nasakta, may dalawang nasaktan na daganan um, ng structure ng building. But kung nasaan kami ngayon, ako personally sa may farm kasi kami nakatira malapit sa may dagat. Ah, malakas talaga siya, Migs. It was really strong and first time kong maka-experience ng lindol na kasi we're on the ground, one floor lang ang aming bahay and yun nga, kagaya ng sabi ko, I'm surrounded by trees. Um, so paglabas ko talaga ang lindol, I felt it in the house na ang movement ng lindol is taas-baba. Hindi lang siya side to side, it was really going up and down. Um, and I, na, ang trees talaga, nag-sway siya. Um, but so far, um, only two reported hurt. Um, everybody else is okay. Pinauwi na lahat. Uh, tinigil na rin ang trabaho and everything.
Mm.
Um, there. <laughs> And matagal-tagal din siya.
So Cara, Cara, sabi mo uh, kung saan kayo nakatira maraming puno.
Yes, yes.
So nakita mo talagang gumewang-gewang yung mga puno.
Yes. Yes, kumita, nakita ko siyang gumewang-gewang at ang asawa ko, uh, on the way siya downtown, tapos nakita nila ang mga poste daw talaga. Uh, they really had to stop at mag magtigil somewhere else kay uh, gumigewang talaga yung mga poste na parang malalaglag. And even the road daw, yung pa-slope na pababa, nakikita niyang parang gumigewang yung kalsada.
Wow. Wow. Eh at the same time may tsunami warning. So may, may meron ba kayong mga paghahanda uh, at least sa L G U?
Yes.
Anong advice nila sa mga residente?
Um, well, sinabihan naman ng mga residente malapit sa tubig like us sa may Dahican uh, na talagang go to higher areas first. Nakapag-ready na rin naman kami ng go bags. So far, wala pa namang advice. Uh, parang inaantay na lang namin hanggang twelve noon to really see kung kumusta ang tubig. Meron kaming isang taga-Mati Water Sports Association na naga, naka-live siya ngayon by the by the sea talaga in Dahican. He's also a, um, a lifeguard and ang Coast Guard namin merong ding naka-live checking and updating everyone live kung kumusta nang lagay ng water. Nag-umatras daw ang tubig uh, ng konti earlier kanina pero mukhang nag, nag bumabalik naman na daw ngayon.
So, so oh.
Um, we just we continue to ah yes,
Umatras? Oo,
Ka-
umatras po ng konti.
umatras.
Kara, ano ulit, ano may Facebook page siya?
Oo.
Ano ulit yung tawag sa Facebook page para ma- ma-monitor din namin?
Oo.
Um, well, naka-live siya sa personal niya na ano, no?
Ah, personal niya.
Na page,
Oo.
Ah,
yes, oo. I, I can send it to you afterwards para din uh, makita.
Oo. Sige, please.
But yes, oo.
Oo.
And then I actually, uh, I'm also about to post a video also ng how bad it was, no, from our house, from the C C T V. But we're continuing to experience aftershocks. Like right now, meron pa.
Mhm.
meron pa.
Um, so I'm currently walking <laughs> outside of the house. Um, but yun, uh, right after kanina patuloy, this was probably the fifth na, na slight aftershock na naramdaman namin pagkatapos.
So, so sa inyong bahay, ah, meron bang mga nahulog, na damage, kung meron kayong mga ibang, I, I don't know, furniture or mga accessories na baka bumagsak?
Yes, uh, medyo marami mga plato, um, mga figurines na nakalagay sa shelves. Uh, marami.
Oo.
Tapos yung mga cabinet namin, bumukas talaga siya.
Mhm, mhm.
Ganun kalakas, ano, Kara?
Uh, yes, malakas po.
Ah, how did it feel? Gaano katagal yung ah, pakiramdam ng lindol na to? Ilang segundo?
Oh, forever. <laughs> No, hindi, hindi ko po alam.
Ah, it, yung ilang segundo feels like
<laughs>
Like, oo.
forever. Kaya minsan pag nagtatanong tayo, they feel na one minute, two minutes.
Yeah.
May isa nga nagsabi, five minutes, di ba?
Five minutes. Oo, kasi yun yung real feel eh, di ba?
Yun yung feeling eh.
Oo.
Oo. Pero ibig sabihin, malakas talaga.
Pero parang parang po siyang definitely it was, it felt more than a minute.
Mm-mm.
Kasi I was able to try to go back inside and get my dog.
Mm.
It was long. It was it was long.
Opo. And it was still uh, namilindol pa rin.
Opo.
Okay, nako Kara.
Tapos palakas ng palakas po. Mm-mm.
Palakas pa ng palakas yung pakiramdam. Okay, Kara, maraming uh, salamat sa iyo at uh, thank you.
Mm-mm.
Hintayin namin yung video mo, no? Sana ma-share mo sa amin.
Yes.
Pasend lang sa amin, Kara. Thank, thank you so much.
Sure.
Ah. Maraming salamat sa iyong oras at uh, syempre stay safe.
Okay.
Oo, ingat ka dyan, Kara.
Yes. Thank you.
Thank you, Kara.
Ingat din po.
Thank you.
Okay, si Kara Rabat po, na residente ng Mati City.